Y I. Sa ating viral, usap-usapan ngayon ang isang fur baby na mas maarte pa sa amo. Hinagisan kasi ng kanyang amo si fur baby ng laruan na hugis dumi. Kitang-kita sa video, sa video kung gaano nandiri ang aso. Pero kahit gaano siya kaarte, hindi natin maiwasan na matunaw sa lambing ng ating mga fur baby. Kasi sa dulo ng araw na ito, itong fur baby na ito ang nagbibigay ng ngiti, aliw at saya sa bawat sandali. Talagang certified star sa ating mga puso. Panoorin natin ang video, mga kaabante. Oh, di ba <laughs> niluha niya?
Eh, kasi nga naman.
<laughs> Gusto ko yung ano. <laughs> May
<laughs> Oh, diring-diri siya.
<laughs>
Nasubo niya nga naman. Hmm. Oo.
Oh.
<laughs> Nung nakita niya at na-realize na na dumi pala ito, eh, parang doon siya nag-react eh, no?
<laughs> Yun. Oo nga. Mm.